At pagkayari nga ng paghahalo at pagbubungkal ng lupa, ito lalagyan na ng pinitak na pupunlaan ng sibuyas. Gamit itong pala, eh, lalagyan ng mga panambak itong pupunla natin, no? Itong pagpapala na ito, hindi basta-basta magpala. Kasi dapat hindi mahalo, no? O hindi mawala yung bitamina ng lupa. Dapat nandun pa rin sa pinitak na yun. At pagkayari nga i-plat itong lupa, ito papatagin para mas maganda o mas maayos tamnan ng buto ng sibuyas. Sa pagpapatag naman ng mga plat, itong gamit namin ay piruya. So dapat nandun din yung bitamina ng lupa na hindi maitatapon, no? Kaya hindi rin basta-basta ang pagpa-plat, hindi basta-basta bira ng bira ng piruya. At kapag kaya nga na magpiruya, ito, nasa finishing stage na tayo. Gamit ang manipis na patpat, pinapatag itong lupa para lalagyan mamaya ito ng gitling at hulugan ng buto ng sibuyas. Kaya sa mga taong nanlalamang dyan sa mga magsisibuyas, ganito po kabusisi ang magsibuyas. Hindi po isang araw, dalawang araw lang ito ginawa. Kaya sa mga taong nanlalamang, lumaban kayo ng patas. At kung nakalamang man kayo, hindi nyo alam kung anong sinakripisyo nung dinugasan nyo. Huwag puro kabig. At kapag ayari ng pagpa-plat, ito, nilalagyan na ng gitling para mas maayos yung punlaan natin. Lahat ng ginawa nating plat, eh lalagyan ng gitling para nasa ayos yung pagtubo ng mga punla nating sibuyas. At ito na ang buto ng ating sibuyas na hinuhulog sa nagitlingang lupa. Matyagang dahan-dahang hinuhulog ang mga buto sa naguhitan. So itong aming pagpupunla ay nakataon sa regular season ng sibuyas. Hindi na kami nagpalusot ng mga punlang sibuyas kasi napakahirap na yon ng panahon. Yung iba naman, diskarte talaga eh, talagang nagpauna ng pagpupunla para mas maagang anihin ang kanilang sibuyas. At kapag ka nayari nga na ibudbod ang punla, ito, tatakpan ng lupa para na rin hindi direktang tamaan ng sikat ng araw itong ating mga butong sibuyas. At syempre para na rin matabunan ng lupa para sa mga susunod na araw ito ay magkaugat at magpuno. Ito nga palang buto ng sibuyas na ating binubudbod. Eh ito ay mabibili sa mga agricultural products, no? Eh hindi ko na mababanggit itong ating pinupunlang buto, no? Kung ano itong brand na to. At mula sa paghulog ng buto na ito, magbibilang tayo ng 35 to 45 days. Kainaman lamang para i-transplant itong mga punlang ito.
At saka depende na rin sa availability ng mga manananim ng sibuyas. At syempre sa loob ng mga araw na yun, eh talagang ating aalagaan ang ating punla, ating didiligan nang sa gayon ay mas yumabong ang katawan at dahon ng punlang sibuyas at talagang mas matibay i-transplant ito. Kapag ka nayari nga tayo sa pagbudbod at pagtatabon sa mga buto ng sibuyas, ito, dadaganan na ng alip-ip o panaw para na rin sa gayon hindi mabigla ay yung mga buto natin ng sibuyas, no, hindi mabigla sa init at syempre protection rin sa mga kung anumang insekto sa tindi ng init at talim ng araw. Di yan alintana ng isang magsasaka. Kaya kung ikaw na mamimili, eh mas piliin mo na yung lokal na produkto na galing sa lokal na magsasaka natin kaysa sa mga dayuhan, sa mga imported. Alam mo yun, yung produkto natin ang nagiging dayuhan sa mismong bansa natin. Masakit yun para sa aming magsasaka at sa mga nangangasiwa patungkol sa usaping agrikultura sa importasyon. Nako po, huwag niyo naman po sanang isabay yung pag-import ng sibuyas sa aming anihan. At kung magiging ganiyan ang sistema na sasabay pa kayo sa aming anihan, eh di wala na magtatanim. Mag-import na kayo ng mag-import. At kapag kayari nga natakpan ng alipit yung mga pinunla nating sibuyas, ito, papatakbuhan ng tubig para madiligan yung mga buto ng sibuyas. At kapag kayari nga na magpatubig, ito, nakaramdam kami ng gutom. Kasi syempre anong oras na rin. So, ito, mga luto, pinunong. At kung naibigan mo yung mga ganitong videos mo, huwag kang mag-atubili na ako'y i-follow at i-like sa aking Facebook page, ang Karaniwang Tao TV. Salamat sa suporta.